Talaga nga namang siksik at umaapaw sa kilig ang mga ipinakitang kaganapan sa pagitan ni Brandon at ni Secretary Kim. Saan sa loob nga ng elevator dito inisa-isa ni Secretary Kim ang mga activities ni Brandon sa mga susunod na oras. Dito nga sinabi ni Brandon na ang 7:30 na dinner with my or with his family ay hindi umano kasama sa kanyang schedule. Subalit ipinaliwanag naman ni Secretary Kim na di umano tumawag pa sa kanya si Doña Carlota upang isingit sa schedule ni Brandon ang naturang dinner. Wala nang nagawa pa rin itong si Brandon kundi ang pagbigyan ng kahilingan ng kanyang ina. Samantala, dito ay sinabi na rin ni Kim na di umano wala na silang problema pa dahil sa pagpayag ng kanilang guest speaker na si Cyrus. Wala namang kaalam-alam itong si Brandon na ang guest speaker nga sa kanilang pa-event ay ang mismo niyang kapatid. Dahil dito naging masaya naman si Brandon dahil nga sa kaagad ay nagawa ng paraan ni Secretary Kim na matuloy ang kanilang event. Mula naman sa tahanan ni na Carlota, dito nag-uusap nga ang mag-asawa nang biglang dumating si Brandon. Masaya ang kanyang ina, gayon na rin ang kanyang ama na magkasama-sama sila. Sa panahon ng dinner, naging okay naman, naging smooth ang lahat hanggang sa dumating ang oras na naisa ng kumprontahin muli nito ni Cyrus si Brandon o kalimutan na ang kung anumang mga kaganapan or nangyari noong sila ay nasa murang edad pa. Subalit para kay Brandon nga, medyo matigas itong si Brandon kasi nga gustong-gusto niya lagi na siya yung perfect. Dito sinabi nga ni Cyrus na hit me para kumbaga makaganti si Brandon sa kanya, subalit hindi ito ginawa ni Brandon. Instead ay sinagi lamang nito ang kanyang balikat na siya namang naging dahilan kung bakit nag-init ang panganay na kapatid at ito na nga ang unang sumuntok kay Brandon. Nagkaroon ng munting pasa sa gilid ng kanyang labi itong si Brandon na sa mga sumunod ng kaganapan ay ginamot naman ito ni Secretary Kim. Samantala na mga oras na yun, napagnilay-nilay naman ang ama nito ni na Brandon at Cyrus na tila ba may pagkukulang rin siya sa kung anuman ang pinagdaraanan ngayon ng kanyang mga anak. Isa rin nga pala sa nag-trigger at parang naging dahilan ng pagkainis dito ni Brandon kaya nasagi niya si Cyrus ay dahil sa nabanggit ni Cyrus ang tungkol kay Secretary Kim na baka marahil umano na fall na ito or in love na sa kanyang secretary. Kung saan dito sinabi pa nga rin ito ni Brandon na stay away from my secretary and she deserved better, na ikinagalit rin lalo nito ni Cyrus. At ng mga sandali nga na ginagamot ni Secretary Kim ang pasa sa labi ni Brandon ay talaga namang nakakakilig ito, nakakatuwa at nakaka-inlove. Dito ipinaghain din or ipinagluto ni Secretary Kim si Brandon ang di umano ay paborito ni na Kim or nilang magkakapatid. Ito yung pansit canton na ipapalaman sa tinapay. Sa una ay nanibago pa nga ito si Brandon dahil nga sa hindi siya sanay sa naturang pagkain na carbs to carbs. Subalit nag-enjoy rin naman ito at minasarap niya ang sinasabi nga ni Kim Na pangpasaya nilang mga magkakapatid. At matapos nga na halos maubos ni Brandon ang tinapay at ang pansit canton, dito ninais niya na mag-bathroom muna. At nakita niya si Cara Babe na parang nakataob kasi nga itinaob yun ni Secretary Kim para takpan or upang takpan ang kanyang mga bra, okay, ang kanyang mga bras na basta na lamang nakakalat sa kanyang higaan. Kung saan nakita nga ito ni Secretary Kim na dadamputin na si Cara Babe, kaya kaagad, yeah, it's Cara Babe, kaya kaagad nga siya nga tumakbo upang pigilan si Brandon na naging dahilan ng pagtumba nilang dalawa sa kanyang kama. Sa pagkakataong ito, iyon ay yakap-yakap nga nito ni Brandon at nakapatong itong sa Secretary Kim sa kanya. Sinabi dito ni Brandon na umano, "Just stay here. I'm gonna love you from now on. I want to love you." Na talaga namang nakakakilig. Yan po ang mga kaganapan sa episode 10 ng What's Wrong with Secretary Kim. Muli po, lagi po kayo mag-iingat mga kaKimPau Natics natin dyan. Mabuhay po kayo.